Ah, good morning mga master. Agis tayo ngayon, Sabado ngayon eh. Date natin ngayon, teka lang, tignan ko lang. August twenty-three. Sabado. Dito tayo ngayon sa last spot natin na pinuntahan, Borlongan. Kasama natin si Deson, ayun, mahagis na siya. Naka, dala ko palang setup ngayon mga master, dalawa, isang ajing tapos isang light. Ito. Itong aking Yamaga Nano nine six. nine six ba to? Ay nine three. nine three T Z. Tapos Mirabel na two thousand five hundred H G. Loaded na ng six pounds na braided line. Jijig muna ako mga master. Ah. Nakalimutan natin mga master magdala ng salamin. Saan naman tayo lumipat?
Ayun na.
Aw!
Tara, birahin natin.
Tara, para maaga. Ditawin nila tayo mga master. seven kami umalis doon. Dumating kami dito seven thirty-four. Kalahating oras mahigit din. Ah, mga master, dito na kami sa Ditawini. Kape muna.
Haba pa ang oras.
Mag-upload ka ng mag-upload ng shorts sa YouTube. Kaya,
Kaya yung mga kahit pasibad lang ano.
oo. Ang bilis ng kwan doon. Kaso parang, ewan ko, nasama siya sa watch hour talaga ng YouTube.
Magkaiba ata.
Oo, para magkaiba, no?
Sa Facebook, puro reels ang upload ko na. Lumusong na ako mga master. Muntik kasi madonate yung jig head. Eh nilapitan ko. Buti natanggal. May nakita tayong dalawang nagkakuan dito. Kakasting. Kaso ang dala nila mga panjigging. Si Ditawi ni Anglers. Yan, shoutout sa'yo master. Sama kami sa susunod sa'yo. Bale, nakaset pala sila talaga magjijigging dapat. Boat jigging. Ang kaso masama yung panahon. Kasama pala niya mga master, foreigner na galing din sa Baler. Foreigner na nakabase sa Baler. May strike naman tayo kanina mga master. Kaso putol kaagad yung soft bait. Uy. Fish on mga master. Fish on. Kaya to. Okay. Ayos na tayo snapper mga master. Kunin na natin to. Akyat ng bato mga master. Ingat lang. At may dala tayong mga rod. Ay, madulas kasi itong mga bato dito mga master. May harang naman ah. Dito tayo mga master, malapit sa dulo. Hagis muna tayo dito. At least dito, itong pwesto na to medyo walang lusay.
Yun nga lang, parang mahirap dito mag land. Fish on ko lang mga master. Kunin na natin tumulmol. Wala nga lang kasi akong ah. Eh. Laglag. Fish on mga master. Sinabit mga master. Pumasok ulit mga master. Sumiksik. Fish on mga master. Fish on. Okay. Kunin natin to. Okay, good size. First time ko makahuli ng ganitong isda mga master. Kulay pula siya. Kaso wala kasi akong pangkwan. Wala akong fish grip. Hindi ko tuloy mapicturean. Nakasampa na tayo mga master dito sa bato. Sana lang may mahuli tayo.
Fish on mga master. Fish on. Snapper mga master, good size. Okay. Palulubugin lang pala talaga natin mga master. Fish on mga master. Fish on. Pakoy. Pakoy mga master. Laking pakoy. Pang-ihaw to mga master. Okay, kunin na natin to. Puro pakoy ata dito mga master. Last cast to mga master. Tapos tatalian ko na yung aking uh, light setup para makapag-jigging ako dito. Fish on mga master. Fish on. Ano kaya tong isda? Lapo-lapo ata to mga master. Mabigat eh. Yun, umibabaw na. Uy. Ayun. Okay. Good size mga master. Good size.
Oh. Ayun, fish on uli mga master. Pareho to, ganun uli ito. Mas maliit lang ng bahagya. Lapo-lapo mga master. Honeycomb. Yun. Okay. Huwag ka muna mag-high tide para makarami. Nagwindat ako mga master, sayang. Ang laki nung nabawas sa linya ko. Bibili na naman ata ako ng bagong linya. Yun mga master. Good size to good size. Ayun. Good size nga. Okay. Puro lapo-lapo dito mga master. Tinatawag na tayo ng isang kasama natin dun. Parang maganda din huli niya dun. Pero dito muna tayo habang may nahuhuli tayo. Siguro lilipat na lang ako dun mamaya pag mataas na yung tubig. Habang na-strike dito nang na-strike dito muna tayo. Si Deson mukhang di mukhang marami ding huli dun dahil kinuha niya yung kanya eh. Yung ano nga tawag dito? Cooler niya. Andun pa rin si Deson mga master. Di pa rin umalis dun sa bato na malaki. Mukhang maganda yung kanya dun ah, mga huli. Di siya umaalis eh.
Ay! Putol! May umistrike mga master na malaki. Sinabit dun sa bato. Subukan natin to mga master. Para siyang hipon. Kulay pink. Sana lang may umistrike. Time check mga master. twelve. Mamaya-maya siguro kakain na ako. Lipat na ako ng pwesto. Masasarhan ako dito eh. Si Deso nandun pa rin sa spot niya. Hindi pa rin umaalis doon. Si Paco andun pa rin dito sa kabilang bato na to. Fish on mga master. Ayun. Ay! Tanggal. Ganda dito mga master. Oh. Ang lalaki ng huli niya. Ay oo. Pakita huli mo.
Ako sa'yo.
Ang datay. May pako yan oh.
Oo, isa.
Ang dami ron, nagkakasibaran na, putang ina, patay, pataib na pala. Ma makukuha na ako, matatrap na ako.
Pakita. Anong gamit mo?
Tuklatin mo. Ay, tuklatin mo.
Ako?
Nagkakasibaran, pataib na eh. Hmm.
Diyan ako kanina oh. Yan, bato na yan. Masasarhan na rin ako, lumabas na ako.
Marami uli, sir.
Ang dami, kalalaki.
Pare.
Kanuping. Meron, meron atang isang kanuping, kalahating kilohan.
Doon din nalagutan din ako, dalawa. Ay, isang lagot pala.
Kita mo, naubos yung linya ko oh.
Ay, parang dalawang kilo, sir ah.
Ayun.
Yung kita.
Natin.
Ah.
Dun, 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 dun.
Pamoy mo. Pwede, may yelo, no?
Tubig eh.
Dun, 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 dun. Ako.
Akaw!
<laughs> Sabi ko sa'yo ay anak lang yun sa'yo.
<laughs> Tangina! Tangina!
<laughs> Oo.
Yan, labas nga natin.
Oo, laki! Chocolate pa.
May chocolate pa. Ito, kakahuli ko lang ito, no?
Ito ay!
Ito.
Puta, may humabol pa, no?
Oo, boy.
Oo.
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 Ang lalaki, mga ka-angler, oh. Putang ina.
Ajing lang.
Champion!
Oo.
Oh. Ayan.
Sabi sa'yo ay anak yung sa'yo.
Bakit ganito yung sa'yo? Ganito kalaki.
Oo, isang ganyan lang. Ang dami, oh.
Ba't nasa mo? Ilan ba huli mo?
River fish pa. Ayan. Yeah. Okay tayo.
Batay.
Tayo. <laughs>
<laughs>
Ajing lang mga ka-angler.
Ah, picture ako nga.
Ah.
Diyan mo lang nilalagay, ano? Oh. Sino yan? Oh. Sino yung nandun? Si Celestine ba yan?
Hi! Hi everyone!
Si Celestine po.
Hello everyone!
Hello. Oh, kaway ka, kaway.
Hi!
Hi.
Hi, Miss Hi!
Oh. Ay.